Eh, ito na naman yung broha ninyong vlogger na walang ibang content kundi kumain, humabhab, ano pa. <laughs> Ito lang kasi ang talent ko, kaya padaanin nyo na guys. <laughs> Wala nang ibang content ito eh. Itong hinayupak na to. <laughs> Walang ibang kundi kumain. Ala, sige. Okay lang yun, Kordapia. Maghanap tayo ng ibang content. <laughs> Kahirap-hirap naman kasi <laughs> mag-gumawa ng content. Alam ba nyo guys, habang kumakain ako dyan, iniisip ko, napaisip tuloy ako ba, paano ko ubusin yung pagkain ko? Nawa na. Bumundak na yung ulan. Agoy, maulan-ulan. Habang ako ay nagbo-voice over dito, nak nakita ko yung ulan ba sa bintana, sobra kalakas-lakas. Tapos mamaya, papunta ako ng school. Agoy, maulan na, na naman ako. Ay, nako. Itong nagbo-voice over na to, <laughs> reklamador. Pag mainit, sabihin, sobra kainit. Pag umulan, sobra na naman. La, nagrereklamo na ng ulan. Pastilan. Agoy, mga maring. Nasaan na si Araw? Parang binisita man lang ako dito sa aking kusina na napakahayag kaninang umaga. Ngayon, wala na naman. Ang dilim-dilim ba? Parang bumundak ng ulan na. Lagi talaga akong natimingan ng ulan ba? Kasi pagla, halos araw-araw dito umulan. Paglabas ko sa bahay ba para kunin yung mga bata. Sus! Bumundak agad ang ulan. Wala naman pala. Wala akong payong kasi yung payong nasa car ng asawa ko. Kaya tuloy, um, sinisipon, ay iba yung boses ko ah. Sinisipon, inuubo, ah. Eh, yun, ang panglaban natin is gulay na lang. <laughs> Eh, nag-take man din ako ng, ano, ng medicine, pero andito pa rin yung ubo, sipon, pastilan boy. Ay, basta Friday, ang mga bata masaya yan kasi dalawang araw, wala silang pasok, Saturday and Sunday. Masaya yan sila. Ah, maliliit na naman matutulog ito. So ako, busy-busyhan din kasi time ko, ano, pag weekend, nandito si asawa ko, tapos kaming dalawa, at may gagawin kami, tatapusin yung mga, yung extension, yung ano, pina-extension lang kasi itong bahay nito, kaya tuloy, nabibisi pa si Maring.
Pero, ah, bukas parang ano, half day lang kami kasi nagpaalam si Mister sa akin na um, okay ba daw siya mag-work Saturday. Sabi ko, bakit naman? Eh, kailangan daw siya. Oh, sige, mag-work ka pero half day lang. Sabi niya, okay, okay. Kasi may gagawin talaga kami guys. May tatapusin kami ba? In order na lahat, gagawin na lang. Hi, pero guys, last week nagsimula na kaming mag-garden. Ano, ininalagay ko na yung Asian vegetable ko at saka iba pa. Pero ano ang nangyari is parang naunahan man ako ng mga slug, ng mga ano-ano dyan. Ako, toy. Kasi parang check ko kaninang umaga ba, parang inunahan talaga ako. Ay. So, nag-iisip-isip na naman ako kung ano, ano ang ilalagay ko pa, para hindi sila malapitan ba ng mga slug, ano ba yun? Eh, first time ko pa naman magtanim ng Asian, ano ba yun? Uh, Asian vegetable ba? Tapos ngayon, inuunahan talaga ako ng mga ano, pas, mga pesting, ano ba yun? So, pagkatapos kong kumain ito guys, um, maglinis naman ako ng kusina at maghugas ng pinggan. Tapos, may oras pa, mag-study-study muna pag may time din. Hanggang sa time na kukunin ko yung mga bata at uh, mag, ano, maglalakad lang kami. Ma- malapit lang kasi ang school dito. Uh, pwede mo lang mailakad ba? Ano ba yun? Para twenty minutes, fifteen to twenty minutes lang lakad. Para ka lang ba nag-exercise? Pagdating dito sa bahay, ay alams na kung ano ang gagawin ni Mother. Busy yan. Laundry, ano, mamilot, tapos mag mag maglimpyo, ay maglibot-libot yan sa bahay guys. Alangan man mag mag-upo-upo ka lang buong araw. <laughs> Ang una ko talagang asikasuhin yung snack ng mga bata. Kasi gutom yan sila galing sa school eh. At dito ko na tatapusin yung vlog. Bye!